LeBron, nagbanta na sa pamunuan ng Lakers. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Nakakalokong banta ni LeBron, walang makuha ang Lakers. Marami nga pong nagtataka sa ginawa ni LeBron ngayon mga maka full court. Binigyan niya pa ng ultimatum ang sarili niyang kupunan, gayong naghihikaos na at halos wala na ngang makuha ang kop na manlalaro para sa kanilang sistema. Tila binabaon niya ang sarili niyang kupunan para mas ma-pressure pa ng gusto at halos napapailing na nga lamang din po si Rob Pelinka dahil tila pinagsakluban na ng langit at lupa ngayong off-season para sa kanila. LeBron nagiging maselan pa sa mga manlalaro ngayon sa Lakers. Paano ba naman kasi mga maka full court, isang linggo lang ang binibigay ni LeBron sa Lakers para ma-assemble na ang kanilang kopunan. Gusto niya na mga dekalibreng manlalaro ang hakutin ng Lakers dahil pang championship nga po na roster ang kailangan niya. Kaya mas lalong natataranta na ang pamunuan ng Lakers. Sa gusto pang mangyari ni LeBron, tila nagbabanta na nga po ang LeBron. Pero understood din naman dahil bilang na nga rin ang natitira niyang araw sa liga. Pero ang malupit pa nga po dito mga maka full court, itila halos walang manalarong gustong mapadpad sa Lakers. Mas pinili ni Buddy Hield ang Warriors kaysa sa kanila dahil mas malaki pa nga daw ang tsansa nila Curry kaysa sa Lakers na magkampyon, kahit nga po ang dating head coach ng Lakers tila may hinanakit din sa Lakers at tinawanan niya lang ang dating niyang kupunan dahil nasulot pa ng Bucks si Taurean Prince sa Lakers. Handa na sana mag-pay cut si LeBron para makahakot pa ng mga dekalibreng player. Isa na rin po itong si Prince na gusto nilang makuha. Pero ang ending ay ayaw rin sa kanila at dito siya sa Bucks, biglang nag-sign ng kontrata. Natenga na nga po ang Lakers ngayon mga maka full court at dito malamang na mawawalan ng gana si LeBron dahil pinagbantaan ng nga din po sila ang di umano na isang linggo lang dapat maka-assemble na para maplano na rin ang mga role ng bawat manlalaro. Napakakomplikado ang natitirang senaryo para sa Lakers dito sa Cavaliers at Brooklyn. Makukuha nila Darius Garland at Caris LeVert sa Cavaliers, mawawala naman silang Austin Reaves at Rui Hachimura sa kanila. Mapupunta rin si D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at Christian Wood sa Brooklyn, kasama pa ang first round pick ng Lakers sa twenty twenty-nine. Napakadelikado yung move na yan. Panigurado yung hindi magugustuhan ni LeBron ito. Parang mas lalong nagiging dehado pa ang kanilang kopunan pag nagkataon. At samantala, DeMar DeRozan napunta na ng Sacramento Kings.
Mula yon sa sign and trade sa Bulls, napunta naman sa San Antonio si Harrison Barnes, si Chris Duarte at dalawang second round pick ang napunta dito sa Bulls na may kasama pang cash. Tinirade din ng San Antonio si Devonte Graham sa Hornets. Nagbitaw pa ng dalawang player ang Hornets, si Pokusevski at si Bertans. Si DeMar DeRozan sa Sacramento may tatlong taong kontrata. Ito rin kasi yung iniintay ni De'Aaron Fox para pumirma siya ng contract extension. At least si DeMar nalapit na sa hometown niya. Nasa California State na kasi siya. Nasa Kings pa ngayon si Domantas, De'Aaron Fox, Malik Monk, Keegan Murray at nadagdag pa si DeMar DeRozan. Pinalitan niya kasi yung contract at yung posisyon ni Harrison Barnes. Kaya dati prior na pumunta si DeMar DeRozan sa Sacramento, naghahanap pa yung Kings ng isang team na pwedeng sumali sa sign and trade. Si Miles Bridges naman nag-sign ng contract extension sa Hornets. Hindi na nakalipat ng team. Si Caleb Martin napunta ng Philadelphia para sa thirty-two million dollars sa loob ng apat na taon. Ito rin ang ino-offer ng Miami sa kanya dati, seven million hanggang eight million dollars per year. Yun nga lang tatlong taon yung ino-offer na extension ng Miami Heat. Kaya maraming mga fans ang nadismayado at nagalit sa pamunuan ng Lakers dahil wala daw sila ginagawa kundi puro hype at pang business purposes lang ang Lakers ngayon dahil hindi daw pang contender ang iniisip ng pamunuan ng Lakers. So ayun lang ang hatid kong balita mga maka full court. Maraming salamat.